Walang panlolokong hindi nabubunyag. Ito mainit-init pa na balita. Mas mainit pa sa relasyon ninyong magjowa. Kaya magbibigay tayo ng lessons tungkol kina Anthony and Maris Racal issue na pinost ng ex ng lalaki. Makinig ka para malaman mo. Baka hindi mo alam, niloloko ka na pala ng iyong jowa. Number 1, palagi mong paniwalaan kung ano ang iyong hinala at nararamdaman. Minsan kasi mas tama pa ang pakiramdam natin kaysa ang utak natin. Pinapaikot ka lang ng puso at utak mo kasi mahal mo yung isang tao. Number 2, huwag kang maniwala sa salitang kaibigan ko lang iyan. Madalas kung sino pa yung taong akala mo kaibigan niya lang, siya pa pala ang may planong mang-agaw. Akala mo suportado sa inyo, pero pinagdarasal pa lang maghiwalay kayo. Number 3, palagi mong tatandaan na kapag niloko ka, hindi ikaw ang nagkulang, sadyang hindi lang talaga sila marunong makontento. Tandaan mong ang isang manloloko, mananatili iyan na manloloko. Hindi mo kasalanang niloko ka, pinapatunayan lang niyang wala siyang kwenta. Number 4, huwag kang magpapauto. Minsan ang tao kapag alam nilang may kasalanan sila o kakaibang ginagawa, minamanipula ka para ikaw ang magmukhang masama. Ginagaslight ka niya para makonsensya ka. Number 5, bumitaw ka na kapag hindi ka na nirerespeto. Ika nga nila, mas mabuti nang mag-isa kaysa manatili ka sa isang relasyong paulit-ulit ka namang sinasaktan.